Ang arkitektura ay sining ng paningin, Kael. Ito ay liwanag, ito ay anyo, ito ang linyang tumutusok sa kalangitan. Ano ang balak mong gamitin sa pagtayong tore ng hinaharap, mga alaala o bulak na pag-asa? Ang boses ni punong arkitekto Valerius ay kasing lamig ng bakal. Umalingawngaw sa tahimik na bulwagan, direktang nakatutok sa binatang nakatayo ng walang kagalaw-galaw sa entablado. Ang binatang iyon, si Kael, ay hindi natinag. Nanatili siyang tahimik saglit. Hinayaang lumutang sa hangin ang pang-iinsulto sa tanong bago dahan-dahang itagilid ang kanyang ulo patungo sa pinanggalingan ng tunog, isang gawi na natutunan niya mula ng permanenteng lamunin ng dilim ang kanyang mga mata. Ang kwento ni Kael ay hindi nagsimula sa marangyang bulwagang ito, kundi sa abo. Ipinanganak siya sa Aethelgard, isang nakalimutang bayan ng minahan kung saan ang kalangitan ay tila permanenteng nababahiran ng kulay ng alikabok ng karbon. Sa Aethelgard, hindi nangangarap ang mga tao. Sila ay nabubuhay lamang. Ang mga lalaki ay may uling na nakaukit sa mga linya ng kanilang mukha, umuubo ng alikabok at maagang namamatay. Ang mga babae ay payat, ang kanilang mga mata ay lubog sa pag-aalala. Ang buhay ni Kael ay nakatadhana na sa ilalim ng lupa tulad ng kanyang ama at lolo. Ngunit iba si Kael. Habang ang ibang mga bata ay naglalaro ng habulan, si Kael ay tahimik na nakaupo, gamit ang mga retaso ng kahoy at kinakalawang na metal upang bumuo ng kakaibang modelo. Hindi lang siya basta nagtatayo, tila siya ay nakikinig. Sinabi niya sa kanyang nakababatang kapatid na si Elara na naririnig niya ang awit ng bato. Nararamdaman niya kung paano nais ng hangin na gumalaw sa isang siwang, kung paano nais ng araw sa umaga na manatili sa isang ibabaw. Ang kanyang mga mata noon ay malinaw pa. Nakikita nila ang ganda sa pagkabulok, ang potensyal sa mga bunton ng basura. Hinangad niyang makarating sa kabisera, ang Solaria, ang tahanan ng Royal Academy of Architecture, kung saan ang mga tore ng salamin at bakal ay tumataas na parang mga palalong panalangin. Ito ay isang absurdong pangarap. Ang pangarap ng isang taong tulok na naglalakad. Upang makapaipon para sa pangarap na iyon, ginawa ni Kael ang isang bagay na isinumpa niyang hinding-hindi gagawin.
Bumaba siya sa minahan. Nagdobol siyang shift, ang nakasusukang, makapal na hangin na punong karbon ay unti-unting sumisira sa kanyang baga. Sinabi niya sa sarili na ang bawat paghampas ng piko ay isang hakbang palapit sa Solaria. Siya ay labing walong taong gulang at ang kanyang naipon na nakatago sa ilalim ng umugang tabla sa sahig ay halos sapat na. Ang araw na iyon ay nagsimula tulad ng dati. Ang pitong shift, ang mamasa-masa, nakakabigang hangin sa ilalim ng lupa. At pagkatapos, isang tunog na kinatatakutan ng bawat minero, isang malalim na ungol, hindi mula sa makinarya, kundi mula sa lupa mismo, isang lagutok, pagguho, narinig ang sigaw, ngunit huli na ang lahat. Bumagsak ang bato na parang ulan. Sa kumikislap na ilaw ng kanyang lampara sa minahan, nakita ni Kael ang isang napakalaking bato na malapit nang bumagsak sa lugar kung saan nagtatrabaho si Elara na uri siyang karbon malapit sa labasan. Walang pag-alinlangan, sumugod si Kael, itinulak siya ng buong lakas sa isang ligtas na sulok. Nasulyapan niya ang takot sa mga mata ng kapatid bago gumuho ang mundo sa ibabaw niya. Unang dumating ang sakit, isang pumupunit, dumudurog na sakit sa kanyang mga binti. Ngunit pagkatapos, may isang bagay na mas nakakatakot. Isang matulis na piraso ng bato ang tumalsik, malakas na tumama sa kanyang sentido, hindi siya sumigaw. Naramdaman lang niya ang isang malamig na pagkabigla at pagkatapos ang ilaw mula sa lampara sa kanyang helmet ay namatay. Hindi nakasindi pa rin ang lampara. Ang kanyang mata ang namatay. Nang magising si Kael, ang kanyang mundo ay tunog at amoy na lamang. Ang matapang na amoy ng antiseptiko, ang tuloy-tuloy na pagbep ng isang makina. Ang puto-puto na hikbi ni Elara sa tabi ng kanyang tainga, "Kuya Kael, gising ka na." Uh, Elara, ligtas ka, bulong niya. Pero, buksan mo ang ilaw. Masyadong madilim. Ang katahimikan na pumuno sa silid ay mas nakakatakot pa kaysa sa pagsabog sa minahan. Napigil ang hikbi ni Elara. Ang nanginginig na kamay ng doktor ay dumapo sa kanyang balikat. Kael, bukas ang mga ilaw. Napakaliwanag. Hindi, hindi. Sinubukan niyang imulat ang kanyang mata, kumurap. Ngunit walang iba kundi isang walang katapusan, permanenteng kurtina ngang itim. Ang mga mata ko, nasan ang mga mata ko? Masyadong matindi ang pinsala, sabi ng boses ng doktor, malayo at malupit, pinsala sa mga optic nerve, hindi na maibabalik. Ang pangarap ng Solaria ay nadurog.
Ang mga tore ng salamin at bakal ay gumuho at naging alabok. Hindi lang paningin ang nawala kay Kael, nawala niya ang kanyang sarili. Siya na nakakakita ng ganda sa alikabok ay hindi na ngayon makita kahit ang alikabok. Bumalik siya sa simula, ngunit mas malala pa sa simula. Siya ay isang negatibong numero. Ang masumunod na buwan ay isang buhay na impyerno. Si Kael ay naging tahimik at puno ng galit. Ikinulong niya ang sarili sa madilim niyang silid, isang dilim na ngayon ay walang hanggan na. Binasak niya ang bawat modelo na kanyang ginawa, ang uh, piraso ng kahoy ay nga walang kahulugang sagabal na lamang sa ilalim ng kanyang uh, daliri. Isang bulak na arkitekto, napangisi siya, isang tuyo at hungka na tawa. Isang malupit na biro. Sinubukan ni Elara na tumulong, ngunit itinutulak niya ito palayo. Siya ay isang pabigat, isang inutil sa isang bayan na walang lugar para sa kahinaan. Isang hapon, nang humupa ang galit at kawalan na lamang ang natira, narinig niya si Elara na sumisinghot sa labas ng kanyang pinto. Sinusubukan nitong bumuo ng isang maliit na bahay ng ibon mula sa mga natirang piraso ng kanyang mga modelo. Ang palong martilyo ay lampa, ang kahoy ay nabibiyak. Hindi tumatayo, hikbi niya. Yung maliit na maya sa hardin, nasaktan siya, kailangan niya ang bahay, pero sinisira ko lang. Ang kawalang pag-asa sa boses ng kanyang kapatid ay umanti sa isang bagay sa kaibuturan ni Kael, isang bagay na higit pa sa kanyang sariling desperasyon. Kinaladkad niya ang sarili palabas. Akin na, unggol niya. Inilagay ni Elara ang tagilid na kahon sa kanyang nga kamay. Agad na naramdaman ni Kael ang problema. Hindi sa kanyang nga mata, kundi sa kanyang pandamdam. Mali ang anggulong ito, bulong niya. Wala sa balanse. Tabingi ang suportang ito. Ang kanyang mga daliri, kalyo sa paggawa ngunit may kakaibang pagkasensitibo, ay gumapang sa ibabaw ng kahoy. Natagpuan nila ang nga puwang ang nga maluwag na dugtungan. Hindi niya kailangang makita. Naalala ng kanyang mga kamay. Naalala nila ang pakiramdam ng isang perpektong tamang anggulo, ang pakiramdam ng balanseng istruktura. Sa kanyang kadiliman, nagsimulang mag-ayos, magbaklas, at muling magbuo si Kael. Hindi siya sumukat gamit ang mata, sumukat siya sa pamamagitan ng simetriya na nararamdaman ng kanyang mga daliri. Nang ibaba niya ito, Ang bahay ng ibon ay tumayong matatag. Nagbunyi si Elara. Ngunit si Kael ay natigilan. Nanatili siyang nakatayo. Ang kanyang nga kamay ay nakapatong pa rin sa maliit na istruktura. Mayroon siyang naitayo. Sa dilim, isang maliit na baga na matagal nang inakalang patay na ang nagsimulang muling mag-apoy. Nawala ang mga mata ko, naisip niya, ngunit nandito pa ang aking mga kamay, nakakaramdam pa ako. Ito ang simula ng isang mahirap na paglalakbay. Nagsimulang muling aralin ni Kael ang mundo. Naglakad siyang nakayapak sa lupa nga aetelgat upang madama ang pagkiling ng lupain. Tumayo siya ng maraming oras sa ilalim ng ulan upang maunawaan kung paano dumadaloy ang tubig sa iba't ibang ibabaw. Ginamit niya ang beeswax, luwad at alambre upang gumawa ng mabagong modelo. Ang kanyang bagong modelo ay hindi makinis, magaspang ang mga ito, ngunit sila ay buhay. Maaari mong maramdaman ang mga ito. Hinawakan niya ang mga lumang pader ng bayan, naramdaman ang pagkasira mula sa panahon, ang lamig ng bato, ang init ng hinurnong laryo. Natanto niya ang isang kahila-hilakbot na katotohanan. Ang arkitektura na dati niyang hinangaan, ang matoreng salamin ng Solaria ay patag. Dinisenyo ito para sa mga mata, ngunit binalewala nito ang lahat ng iba pang pandama. Ito ay maganda, ngunit wala itong kaluluwa. Ito ay malamig. Nagsimulang bumuo si Kael ng isang bagong teorya. Tinawag niya itong arkitekturang pandama, sensory architecture. Mga gusali na hindi lamang para tingnan, kundi para maranasan. Mga pader na may iba't ibang tekstura upang gabayan ang isang tao sa pamamagitan ng pandamdam. Mga pasilyo na idinisenyo upang baguhin ang tunog ng isang yapak na hudyat ng pagbabago sa espasyo. Mga pinagsamang hardin upang ang hangin ay palaging nagdadala ng amoy ng mga halaman na nagbabago sa bawat panahon. Sa tulong ni Elara, binabasahan siya nito nga aklat aralin.
I like for right.
Nagpadala si Kael ng isang espesyal na aplikasyon sa Solaria Academy.
Was it weekend? Could you rent it we?
Ang kanyang aplikasyon ay hindi isang sanaysay, kundi isang kahon.
You have mavt us growing since sing.
Sa loob ay isang modelo na gawa sa luwad at alambre. Isang tahimik na bahay. May kasama itong isang tagubilin. Pakiusap, ipikit ang iyong nga mata kapag hinawakan ito. Karamihan sa admissions board ay binalewala ito. Isang gimmick, sabi ng isang propesor. Nagsasanay tayo ng mga arkitekto Hindi mga iskultor. Ngunit isa, si Propesor Anya Sharma, isang matandang instruktor na malapit na magretiro, na matagal nang itinuturing na sira-ulo dahil sa kanyang mga ideya tungkol sa organikong arkitektura, ay nabihani sa modelo ni Kael. Ipinikit niya ang kanyang mga mata. Naramdaman niya ang daloy ng espasyo, ang init ng sala kung saan mas makapal ang modelo, ang lamig ng pasilyo kung saan kumukurba ang alambre. Ang batang ito, sabi niya sa board, ay hindi sinusubukang makakita tulad natin. Sinusubukan niyang turuan tayo kung paano makiramdam. Ginamit ni Anya ang natitira niyang impluwensya upang isponsor si Kael. Tinanggap siya hindi bilang isang ganap na mag-aral, kundi bilang isang espesyal na proyekto sa pananaliksik. Ang buhay sa Solaria ay isang pagdurusa. Si Kael ay ang itim na tupa, isang bulag na minero sa gitna ng mapiling aristokrata. Pinagtatawanan siya ng ibang mga estudyante sa kanyang likuran. Ang mga propesor maliban kay Anya ay hindi siya pinapansin, itinuturing siyang kakaibang alagang proyekto ng akademya. Ang kanilang mga lektura ay puno ng termino tulad ng visual aesthetics, sightlines, at color palettes. Si Kael ay ganap na nawawala. Una niyang nakilala si Valerius sa isang guest lecture. Si Valerius ay isang icon, isang higante ng modernong arkitektura, ang taong ang mga glass skyscraper ay nangingibabaw sa Solaria. Siya ang lahat ng bagay na dating ninais ni Kael at ngayon ay kanyang kinuwestiyon. Binisita ni Valerius ang klase ni Anya at nang makita si Kael na nagtatrabaho sa kanyang modelo ng luwad, humalakhak siya. Ang arkitektura ay itinatayo gamit ang konkreto at bakal, Propesor Sharma. Hindi putik. Hindi tumugon si Kael. Nagpatuloy lang siya sa pagtatrabaho. Ang kanyang mga kamay ay gumagalaw ng may kakaibang katiyakan sa dilim. At pagkatapos, inihayag ng lungsod ng Solaria ang pinakadakilang kompetisyon ng siglo. Ang disenyo para sa tore ng hinaharap, isang bagong icon para sa lungsod na may temang pagkakakonek. Daan-daang mga nangungunang arkitekto sa mundo ang nag-apply. Ang premyo ay walang hanggan at ang mananalo ay makikilala sa kasaysayan. Si Valerius Natural ang pinuno ng judging panel at ang kanyang kumpanya ay nagsumite rin ng isang disenyo, isang kontrobersyal na katotohanan, ngunit napakalaki ng kanyang impluwensya. Ang kanyang disenyo ay isang umiikot na tore ng titanium at salamin na umaabot sa langit, isang monumento sa kapangyarihang biswal. Dapat kang sumali, Kael, paudot ni Anya. Para saan?
Mapait na sabi ni Kael. Para sabihin nila sa akin na ang disenyo ko ay hindi sapat na maganda. Hindi, sabi niya. Upang ipakita sa kanila ang ganda na kanilang nakalimutan. Panahon na para tumigil ang mundo sa pagtingin lamang at magsimulang makinig. Dahil sa inspirasyon, nagsumikap si Kael. Hindi siya nagdisenyong tore. Ayaw niya sa mga tore. Ang mga ito ay mayabang at naghihiwalay. Sa halip, nagdisenyo siya ng isang bagay na ganap na naiba. Tinawag niya itong ang Nexus. Ang kanyang disenyo ay hindi tumaas. Ito ay kumalat. Ito ay tulad ng isang napakalaki, komplikadong sistema ng ugat na humahabi sa sarili nito sa gitnang parke ng lungsod. Sa halip ng mga patak na pader na salamin, gumamit si Kael ng isang espesyal na uri ng puno ng butas na bato na sumisipsip ng tunog ng lungsod at ginagawa itong isang banayad, humuhuning bulong sa loob. Walang maingay na elevator. Sa halip, may mga banayad, paikot-ikot na rampa na may iba't ibang tekstura sa ibabaw upang magsenyas sa mga naglalakad, nakakakita man o hindi ng kanilang direksyon at pagkiling. Ang sentro ng Nexus ay hindi isang skylight para sa liwanag, kundi isang lawang yugyog, resonance pool, isang malaki, mababaw na anyong tubig na patuloy na nanginginig sa ritmo ng lungsod na nakukuha ng mga seismic sensor na lumiliha ng mga alon na mararamdaman sa sahig. Ito ay isang gusali na idinisenyo upang maramdaman ang pulso ng Solaria. Nang isumite niya ang kanyang disenyo, isang napakalaking tactile model at sonic blueprints, mga S A R ng sound waves. Nagdulot ito ng kaguluhan. Karamihan ay binalewala ito. Ngunit ang ilang mga hukom na pagod na sa magkakaparehong mga toreng salamin ay naintriga sa katapangan nito. Ang disenyo ni Kael ay tinulak sa finals kasama ang tatlo pa, kabilang ang Titan Tower ni Valerius. Ito ang nagbabalik sa atin sa bulwagan. Nakatayo si Kael sa entablado, ang kanyang tactile model ay natatakpan ng isang telang seda. Siya ang huling magpepresenta. Nalampasan niya ang pagiging wala, nalampasan niya ang kanyang kapansanan, ngunit ngayon ay kinakaharap niya ang pinakamalaking hadlang, ang diskriminasyon. Nung tinanong ni Valerius ang kanyang mapanuyang tanong, ang arkitektura ay sining ng paningin. Ano ang balak mong gamitin sa pagtayo ng tore ng hinaharap? Mga alaala o bula na paasa? Huminga ng malalim si Kael. Ang tanging tunog sa bulwagan ay ang ugong ng air conditioning. Hindi, Ginoong Valerius, sabi ni Kael, ang kanyang boses ay malinaw at malakas, walang bahid ng panginginig.
Hindi sa mga alaala at hindi sa pag-asa. Itatayo ko ito gamit ang katotohanan. Ikinumpas niya ang kamay patungo kay Valerius. Ang arkitektura ninyo, sabi ni Kael, ay isang arkitektura ng kayabangan. Sumisigaw ito ng, "Tingnan mo ako," ngunit wala itong pinakikinggan. Ito ay maganda, ngunit ito ay bingi. Ang kapal ng mukha mo, umunggol si Valerius. Ito ay ang katotohanan, patuloy ni Kael, hindi natitinag. Tinitingnan ninyo ang isang espasyo at nakikita ninyo ang mga pader. Nararamdaman ko ang hangin na gumagalaw sa pagitan ng mga ito. Nakikita ninyo ang sikat na araw. Nararamdaman ko ang init nito sa aking balat. Nakikita ninyo ang isang linya. Nararamdaman ko ang tensyon nito. Ang arkitektura ninyo ay para sa isang pandama. Ang sa akin ay para sa lahat. Hinila ni Kael ang telang seda. Inilalantad ang modelong ang Nexus. Hindi ito makintab, mukha itong organiko, halos primitibo. Ang disenyo ninyo ay nais na kumonekta sa pamamagitan ng pagtusok sa kalangitan. Ang disenyo ko ay kumokonekta sa pamamagitan ng pagyakap sa lupa kung saan tayong lahat ay nabubuhay. Naglakad siya patungo sa judging panel. Pakiusap, sabi niya, hindi ko hinihiling na tingnan ninyo ang aking disenyo. Hinihiling ko na maranasan ninyo ito. Pakiusap, ipikit ninyo ang inyong mga mata. Nagkaroon ng bulungan. Suminghal si Valerius, ngunit si Anya na nakaupo sa madla ay ipinikit ang kanyang mga mata. Sumunod ang isa pang hukom at isa pa. Sa huli, kahit si Valerius, bagamat nag-aatubili ay pumikit. Marahang ginabayan ni Kael ang kanilang mga kamay. Dito, sabi niya, ang pasukan. Damhin ang pagbabago sa tekstura ng bato sa ilalim ng inyong mga daliri. Sinasabi nito sa inyo kung nasaan kayo. Ngayon, sundan ang rampang ito. Nararamdaman niyo ba na umiinit ang hangin? Iyan ay dahil sa heat-absorbing wall sa kaliwa. Ginagabayan kayo nito patungo sa gitnang hardin. Dinala niya ang kanilang mga kamay sa lawangang yugyog sa gitna ng modelo na gawa sa isang espesyal na gel. At ito ang pusong lungsod, ilagay ang inyong daliri dito. Nararamdaman niyo ba ang pulso? Iyan ang tibok ng puso ng Solaria. Iyan ang koneksyon. Ang bulwagan ay napakatahimik. Narinig ni Kael ang paghinga ng mga hukom. Narinig niya ang pagsinghot ng isang tao.
Nang imulat nila ang kanilang mga mata, nagbago ang lahat. Ang kanilang mga ekspresyon ay hindi na awa o pagkamausisa. Ang mga ito ay pagkamangha. Tinitigan ni Valerius ang modelo, pagkatapos ay si Kael. Wala siyang sinabi, ngunit ang kayabangan sa kanyang mga mata ay nawala, napalitan ng isang malalim na pag-unawa. Ang Nexus ay nanalo. Ang construction ay isang hamon, ngunit naroon si Kael araw-araw. Hindi siya na-supervise gamit ang kanyang mata. Na-supervise siya sa pamamagitan ng paglalakad ng nakayapa sa sariwang semento upang suriin ang pagiging patag nito, sa pamamagitan ng pagdiit ng kanyang tainga sa mga pader upang marinig ang kanilang alingawaw, sa pamamagitan ng pagsuri sa bawat dugtungan gamit ang kanyang mga kamay. Nang magbukas ang, ang Nexus, hindi ito katulad ng anumang nakita ng Solaria. Sa simula, nalito ang mga tao. Hindi ito maganda sa tradisyonal na paraan. Ngunit pagkatapos ay sinimulan nilang maramdaman ito. Natagpuan nila ang kanilang sarili na naglalakad ng mas mabagal. Natagpuan nila ang kanilang sarili na nakikinig. Natuklasan ng mga taong naka-wheelchair ang perpekto banayad ng mga rampa. Ang mga may kapansanan sa paningin ay sa unang pagkakataon nakapag-navigate sa isang malawak na pampublikong espasyo nang may kumpiyansa, ginagabayan ng tunog at tekstura. Humagikgik ang mga bata habang nararamdaman nila ang tibok ng puso ng lungsod mula sa lawa ng yugyog. Si Kael, ang batang lalaki mula sa bayan ng minahan ng Ethelgard, na nagsimula sa wala, nahulog sa kailaliman ng kadiliman, ay bumangon hindi sa pamamagitan ng muling pagkuha ng nawala sa kanya, kundi sa pamamagitan ng paggawa ng kawalan na iyon sa kanyang pinakadakilang lakas. Hindi lamang siya nagtayo ng isang gusali, binago niya kung paano nararamdaman ng isang lungsod ang sarili nito. Tinuruan niya ang mga may mata sa wakas kung paano makakita. Ang kwento ni Kael ay nagpapaalala sa atin na ang paghihirap ay hindi isang katapusan, ngunit marahil ang simula ng isang ganap na bagong pananaw. Minsan, kailangan nating mawala ang pinakamahalaga sa atin upang matuklasan ang tunay na lakas na nakatago sa loob natin. Ang tagumpay ay hindi tungkol sa kung gaano ka kataas umangat sa iba, kundi kung gaano kalalim ang iyong paghuhukay sa iyong sariling esensya at ibahagi ang natatanging regalong iyon sa mundo. Huwag matakot sa dilim. Sa dilim nagigising ang ibang mapandama at doon madalas na sumisiklab ang pinakamaliwanag na pagkamalikhain. Make subscribe sa channel upang makarinig pa ng maraming kahanga-hanga at makabuluhang mga kwento.